Narito na mga umaaksyong balita ngayong araw.
Ihahatid namin mula mismo sa frontline sa umaga.
Para ibalik sa dating school calendar, Department of Education inirekomenda na kay Pangulong Bongbong Marcos Jr. na tapusin ng mas maaga ang kasalukuyang pasukan.
Ngayong Mayo 1, mga tsuper at operator na tutol sa PUV Modernization nakiisa sa mga kilos-protesta para sa Labor Day.
Mga kapatid natin naghahanap ng trabaho, dagsa sa job fair ng DOLE.
Kamuning Flyover Southbound isinara na sa mga motorista. Lagay ng trapiko sa EDSA, ihahatid.
Bahagi ng Chocolate Hills sa Bohol nasunog.
At TaylorSwift, binasag ang sariling record niya sa Billboard Hot 100 chart.
Dagsa sa lansangan ngayon ang mahigit 1,000 manggagawa para ipanawagan sa gobyerno ang sapat na sahod at mas murang bilihin ngayong Labor Day.
Marami sa kanila dumayo pa galing probinsya para lang makibaka. Live mula sa Maynila, nasa frontline ng balitang yan si Ian Suyu. Ian, kamusta na ang sitwasyon dyan ngayon?
Maui, maaga pa lang, daang-daang mga miyembro ng uring manggagawa at mga labor groups na ang nagtipon-tipon para magsagawa ng malawakang kilos protesta dito sa Maynila. Nasa mahigit 1,000 katao ang bilang ng mga nagpunta rito mula sa iba't ibang probinsya at nagsama-sama sila kaninang umaga ng alas 6 mula sa Pinoval, sa Espanya at Morayta patungo dito sa May Recto. Apat na grupo ng manggagawa yan, kabilang na ang WPL, Katipunan, Aglo at Kilos Manggagawa. Tutungo sana sila sa Mendiola para maglungsad ng programa tungkol sa kanilang mga hinaing, pero malayo pa lang, sinita na kagad sila at hinarang ng mga tauhan ng Manila Police District. Ayon sa mga leader ng grupo, ito raw ang kauna-unahang beses na malayo pa lang ay hinarang na sila ng kapulisan. Kadalasan raw kasi ay pinapaabot sila sa Mendiola para gawin ang programa. Nagkaroon ng saglit na diskusyon sa pagitan ng mga pulis at ralista kung saan pinakita pa nga nila yung permit nila na pinapayagan daw sila ng LGU ng Maynila na magprotesta. Napagkasunduan din nila sa huli na dito na lang gawin ang kanilang programa sa bandang Nicanor Reyes. Kabilang sa mga nais nilang ipanawagan sa gobyerno ay ang unang aumento sa sahod, pabahay at pagbaba ng presyo ng mga bilihin. Maui, sa ngayon nga ay naglulunsad ng programa at medyo patapos na rin to, ilang saglit na lamang, at inaasahan na hindi na raw daw nila ito patatagalin, ano, dahil nga baka mamaya uminit lalo ang panahon at isinasaalang-alang din nila ang kalusugan ng kanilang mga kasama dito sa Kilos Protesta. At yan ang latest mula dito sa Maynila. Balik sa'yo, Maui.
Maraming salamat, Ian Suyu.
Kabilang sa mga nakiisa sa kilos protesta ngayong araw ay ang mga tsuper at operator na tutol sa PUV modernization. At kahit pa itinuturing ng kolorum, balak pa rin daw nilang pumasada. Para sa detalye, nasa frontline ng balitang yan live sa Pasig, si Gerard de la Peña. Gerard, hindi ba natatakot ang mga tsuper na patawan ng penalty kung papasada sila na kolorum?
Tama yan, Jess. Ngayon nga kasabay ng araw ng paggawa ay ang simula rin ng kalbaryo ng maraming mga tsuper at operator ng jeepney na hindi sumali sa franchise consolidation program ng pamahalaan. Yung ilan sa kanila nakisali muna doon sa ikinasantigil pasada, pero marami rin sa kanila ay nagbabalak na bumiyahe pa rin simula bukas. Dito nga sa Pasig kung saan tayo nakatayo, eh maraming hindi bumiyaheng jeep simula pa kaninang umaga. Sa terminal ng rutang Pasig-Taguig nga, sumali lahat ng tsuper sa transport strike ngayong araw. 80 jeep sila na hindi talaga nagpa-consolidate. Sa ilalim ng panuntunan ng LTFRB, otomatiko ng revoked ang prangkisa ng mga hindi umabot sa deadline ng consolidation kahapon. Kaya ituturing na silang kolorum simula ngayong araw. Pero sabi ng mga tsuper, balak pa rin nilang pumasada bukas. Ang pinangahawakan nila, ang sinabi ng LTFRB na wala munang hulihan. Yun nga lang, pwede silang mabigyan ng show cause order kung saan maaaring masuspinde ang kanilang lisensya at pagbayarin pa ng 50 mil na multa. Pero giit ng mga driver, tuloy pa rin ang laban. Isa itong Pasig sa mga itinutukoy ng LTFRB bilang areas of concern dahil sa dami ng mga hindi nagpa-consolidate. Bukod sa Pasig, natukoy din na areas of concern ng ilang bahagi ng Quezon City at Sucat sa Parañaque. Pero sabi ng LTFRB, kahit mabura ang mga rutang ito, mayroon naman daw mga mas mahabang ruta na dadaan din sa mga ito at sasalo sa mga pasahero. Nagbigay na raw ng special permit ang LTFRB para sa karagdagang supply ng pampublikong transportasyon sa mga apektadong ruta. Jess, may mga nakausap tayo na mga pasahero na oo, may masakyan sila pero sabi nila mas mapamahal sila dahil nagdadalawang sakay sila at kailangan nilang sumakay sa tricycle na karaniwang mas mahal ang singil. May nakuha rin tayong impormasyon na medyo marami rin bumabiyahe ngayon na mga jeepney na hindi consolidated. Ang sabi naman ng MMDA, hindi pa sila manghuhuli ngayon dahil wala pa silang natatanggap na guidelines mula sa LTFRB. Jess.
Nagulat mula sa Pasig, maraming salamat, Gerard de la Peña.
Sumulat na ang Department of Education kay Pangulong Bongbong Marcos Jr. na ibalik na sa June to March ang schedule ng pasukan. Lalo pat dahil sa matinding init, maraming estudyante na ang nagkakasakit. Nagbabalik si Gerard de la Peña.
Sa pagtindi pa ng init ng panahon, tumitindi rin ang panawagan ng mga magulang at mga paaralan na ibalik ang dating school calendar kung saan tumatapat sa tag-init ang bakasyon ng mga estudyante o mula Abril hanggang Mayo. Matatanda ang inurong noon ng pagbubukas ng klase noong pandemya.
Inirekomenda ng Department of Education kay Pangulong Bongbong Marcos ang pagbabalik ng dating school calendar.
Our option could be to count some days as alternative delivery mode and which are not necessarily in-person classes. Definitely Saturdays and holidays, Mr.
So wala na silang pahinga.
Chair.
<laughs> Saturday may pasok rin sila.
Ayun na nga, Mr. Chair. Yun yung sinasabi natin na isa sa mga compromises natin because if we do that aggressively, then i-sacrifice natin yung some hours for the learners and some days for the teachers as well.
Yeah.
Dahil sa matinding init, dumarami rin ang naitatalang heat-related illnesses sa mga estudyante ngayon. Sa pinakahuling datos ng Department of Health, mahigit 60 kaso na ang naitala. Karamihan dyan ay galing sa Central Visayas. Nakaranas sila ng heat exhaustion at hyperventilation.
Children have less experience recognizing heat stress symptoms, less awareness of their hydration status, and less of an urge to drink water. Hence, they have more difficulty modifying their behavior and environment, which makes them more vulnerable to health-related illnesses.
Sunod-sunod na brownout naman ang naranasan sa Bacolod City. Nasunog kasi ang ilang transformer, fuse at kable ng kuryente. Nag-ugat yan sa pagtaas ng demand sa kuryente ngayong tag-init. Ang Zamboanga City LGU naman magsasagawa ng cloud seeding para solusyonan ang problema ng supply ng tubig sa lugar. 1 milyong piso ang inilaan na pondo ng lokal na pamahalaan dito. Pangungunahan ito ng Department of Agriculture at Philippine Air Force. May ilang LGU naman sa Northern Luzon ang magpapatupad ng 4-day work week dahil sa matinding init. Sa Cauayan City, Isabela at Bayan ng Santa sa Ilocos Sur, 7 a.m. hanggang 6 p.m. ang working hours ng LGU sa loob lang ng 4 na araw sa isang linggo. Hindi sakop dyan ang mga nagtatrabaho sa frontline services tulad ng emergency response, traffic at health services. Ngayong araw, posibleng pumalo ng 48 degrees Celsius ang heat index. Posible yan sa Pili, Camarines Sur base sa forecast ng PAGASA. 34 na lugar din ang maaaring makaranas ng damang init na 42 degrees Celsius pataas o maituturing na danger level. Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News 5.
Nababawasan na ang tubig sa Angat Dam pero wala pang balak na bawasan ang alokasyon ng tubig sa Metro Manila. Ayon sa National Water Resources Board, mananatiling 50 cubic meters per second ang alokasyon ng tubig para sa Maynilad at Manila Water mula May 1 hanggang 15. Sapat daw ito para maiwasan ang anumang water interruption. Nakakuha naman ang Maynilad ng dagdag na 1 cubic meter per second mula sa alokasyon ng National Irrigation Administration dahil sa pagtaas ng demand sa tubig. Sa pinakahuling tala, bumaba na sa 188.81 meters ang tubig sa Angat. 8 metro na lang ang pagitan nito sa minimum operating level na 180 meters. Ang Angat Dam ang nagsusupply ng tubig sa malaking bahagi ng Metro Manila.
Sa mga kapatid nating motorista at commuter dyan, isinara na ngayong umaga ang southbound lane ng EDSA Kamuning Flyover para sa gagawing 6 na buwang repairs. Live mula sa Quezon City, naroon si Mon Gualvez para sa update. Mon, kumusta na ang daloy ng trapiko dyan?
Jess, holiday ngayong araw ha, pero ramdam pa rin ang build-up ng mga sasakyan sa southbound lane ng EDSA malapit dito sa Kamuning Flyover. Ngayong araw nga kasi isinara itong tulay sa mga motorista para sa pagsasaayos nito. Nag-uumpisa yung pagbagal ng takbo ng mga motorista sa bahagi ng Scout Borromeo sa Quezon City. Dito nagsisimula yung isa't kalahating lane na isinara ng MMDA hanggang sa mismong Kamuning Flyover. Bukod sa nagiging embudo na yung daloy ng traffic, naiipon lalo yung mga sasakyan pagdating sa traffic light sa bahagi ng Timog Avenue. May mga tauhan naman ng MMDA na nakapwesto sa lugar para umalalay sa daloy ng trapiko. Bago mag alas 6 ng umaga, naabutan pa nga ng News 5 ang mismong paglalagay ng barriers sa mga apektadong lane. Halos 6 na buwang isasara sa mga motorista ang southbound lane ng flyover para ito sa repair at retrofitting ng flyover na 32 taon na mula nang ginawa. Bubuksan ulit ito sa October 25 pero mananatili itong bukas para daanan naman ng mga bus sa EDSA Carousel. Paraan ito ng Department of Public Works and Highways o DPWH para masigurong matibay pa rin ang flyover sakaling tamaan ng iba't ibang kalamidad gaya na ng The Big One. Payo ng MMDA, iwasan muna yung bahaging ito ng EDSA para hindi maipit sa traffic. Maaaring dumaan sa Mabuhay Lanes gaya ng Panay Avenue, Sergeant Esguerra, Mother Ignacia at iba pang kalapit na daan. Kung matatandaan, taong 2022 nang pansamantala ring isinara itong Kamuning Flyover sa loob ng 30 araw para sa paggawa ng nasirang bridge diaphragm at bagong deck slab. Jess, sa ngayon, hindi naman inaabot ng 20 minuto o hanggang kalahating oras yung pagbagal ng daloy nga ng takbo ng mga motorista dito sa bahagi ng Kamuning Flyover. Pero baka dahil nga rin holiday kasi ngayong araw, kaya naman babala ng mga otoridad kung hindi susundin yung mga alternatibong ruta, eh patikim na raw itong nararanasang traffic sa mga maaaring maranasan dito sa area simula bukas. Jess.
Nagulat mula Quezon City, maraming salamat, Mon Gualvez.
Epektibo na bukas ang bagong modified work schedule sa lahat ng LGU sa National Capital Region alinsunod sa resolusyon na ipinasa ng Metro Manila Council. Sa ilalim nito, magiging alas 7 na ng umaga ang pasok ng mga empleyado at uuwi na sila pagpatak ng alas 4 ng hapon. Para hindi na sila sumabay sa rush hour at makadagdag sa malalang traffic. Kabilang sa mga lungsod na nagpasa na ng kani-kanilang ordinansa sa bagong work schedule ang Navotas, Caloocan, San Juan at Malabon. Inaasahang susunod na rin dito ang iba pang syudad sa NCR.
Tumilapon ng isang motorcycle rider matapos niyang sumalpok sa isang kotse sa Quezon City. Ang insidente nasa pulpa sa CCTV. Nasa frontline ng balitang yan, si Ian Suyu.
Sa kuhang ito ng CCTV, kita ang pagdaan ng isang kotse sa intersection ng P. Tuazon Boulevard sa Quezon City pasado alas 11 kagabi. Pero bago pa man makatawid ang kotse, bigla namang sumulpot ang isang motorsiklo at bumangga sa kanang bahagi ng kotse. Sa lakas ng impact, wasak ang harapan ng kotse. Ang motorsiklo naman tumalsik sa gilid ng isang kainan. Tumilapon at bumulagta rin ang rider ng motorsiklo. Galing ng libis ang mga sakay ng kotse at pauwi na sana sa Cubao. Laking gulat na lang daw nila nang biglang sumulpot ang motorsiklo.
Hindi naman po mabilis yung takbo namin kasi wala naman po kami hinahabol. Hindi rin po kami nagmamadali. Hindi talaga namin na ano na boom talaga. Bigla siyang sumulpot sa harap namin.
Tingin naman ng barangay, nakainom raw ang rider ng motorsiklo.
Medyo nakainom ata yung nakamotor. Yung mabilis yung motor ang tumakbo ng mabilis eh.
Nagpapagaling pa sa ospital ngayon ang rider na nagtamo ng mga sugat sa katawan. Patuloy namang inaalam kung sino ang may pananagutan sa insidente. Nagbabalita mula sa Frontline, Ian Suyu, News 5.
Nasunog ang isang bodega sa Guiguinto, Bulacan kagabi. Pahirapan ang pag-apula ng sunog dahil puno ng plastic ang bodega. Nasa frontline ng balitang yan si Hannibal Talete.
Nabalot na makapal na usok ang warehouse na ito sa Barangay Tiaong sa Guiguinto, Bulacan. Mag-aalas 6 kagabi nang sumiklab ang sunog sa bodega. Mabilis lumaki ang apoy dahil bukod sa puno ng plastik, malakas din ang hangin sa lugar.
Ito. Tatlong warehouse po ang nadamay. Bali, dalawang ang may-ari nung isa plastic, dalawang warehouse, nadamay lang po isang warehouse na ang laman ay mga diaper.
Pahirapan na pag-apula sa sunog. Wala kasing malapit na pagkukunan ng supply ng tubig. Naging dagdag pasakit pa sa mga bumbero ang nakakasulasok na amoy ng sunog na plastik.
Medyo maapoy talaga ang malalaki yung apoy. Kaya hindi natin ma-penetrate kanina sa loob. Kaya sa labas lang tayo nagbuga ng apoy, nagbugay ng tubig. Kulang po tayo ng hydrant dito sa Guiguinto. Ilan po ang comment natin dito. Oh, malayo po.
Sa gitna ng sunog, biglang bumigay ang ikalawang palapag ng warehouse. Di naman maiwasan ng mga residente sa lugar na matakot dahil baka pati bahay nila ay madamay.
Inuupahan lang po kasi namin. Tapos yung ibang gamit pa po namin di pa namin mailabas. Ayaw na kami papasukin sa loob kasi nga po yung apoy yung lumalabas na po dun sa ng pader.
Yung pong maabot po yung bahay po namin.
Gaano nakalapit sa bahay niyo kanina?
Umaano na po yung apoy doon po sa may bubong namin eh.
Matapos ang higit 7 oras, idineklarang fire out ang sunog bandang 1:17 ng madaling araw. Walang naiulat na nasawi o nasaktan sa insidente. Inaalam pa ngayon kung magkano ang kabuuang halaga ng pinsala at kung ano ang naging mitsa ng sunog. Nagbabalita mula sa Frontline, Hannibal Talete, News 5.
Nasunog naman ang dalawa sa mga burol na bahagi ng Chocolate Hills sa Bohol. Pasado alas 7 kagabi ng unang sumiklabang sunog, nakunan pa ng video ang pagkalat ng apoy sa burol. Rumesponde ang mga bumbero, yun nga lang, hindi abot ng hose ng mga bumbero ang apoy. Umabot tuloy ng 3 oras ang sunog bago kusang naapula pasado alas 10:30 ng gabi. Walang naiulat na nasaktan sa insidente, pero kaninang umaga kitang-kita ang nangitim na burol matapos ang sunog. Iniimbestigahan pa ng mga otoridad ang naging mitsa ng apoy.
Dahil nga Labor Day, may pa-job fair ang DOLE para sa mga kapatid nating naghahanap ng trabaho. Sa mga gustong mag-apply, mayroong mahigit 9,000 trabaho ang nag-aantay sa inyo. At live mula sa QC, nasa frontline ng balitang yan, si Laila Pangilinan. Laila, marami na bang nag-a-apply dyan? Okay, susubukan natin balikan si Laila mamaya.
Samantala, kaliwat kanan panghaharas naman ang naranasan ng ating mga barko sa West Philippine Sea na taon yan sa isinasagawang balikatan exercises kung saan may nakita ring ilang barko ng China. Nasa frontline ng balitang yan, si Gio Robles.
Malapitang nakita ng News 5 ang pagbangga at pambobomba ng tubig ng China sa BRP Datu Bankaw.
O, babangga!
Walang tigil sa panghaharas ng China Coast Guard kahit sumisigaw na mga sakay ng ating barko. Pinunterya pa nila ang ilang kagamitan gaya na lang ng radar.
Ayan! Sinisira nila yung mga kagamitan dito.
Hindi nakaligtas pati ang mast o layag ng barko. Nayupi ito sa pambobomba ng tubig. Mula sa loob naman ay kitang halos mabasag ang salamin ng bintana sa lakas ng impact. May pagkakataon pang napatakbo pa ang tauhan ng BFAR para umiwas sa pambobomba ng tubig ng China. Hanggang sa Tuluyan nang bumangga ang barko ng China sa barko ng Pilipinas. Patungong Scarborough Shoal ang BFAR vessel para mamahagi ng libreng diesel sa mga Pilipinong mangingisda roon. Pero hindi sila tinantanan ng mga barko ng China. Pati ang ilang Chinese maritime militia vessels nakabuntot din sa amin. Bumangga pa nga ito sa barko ng BFAR. Ang escort ng BFAR na BRP Bagacay ng Philippine Coast Guard hindi rin nakaligtas sa water cannon ng China. Kaliwat kanan itong binugahan ng tubig. Nadiskubre rin ng BFAR ang bagong floating barrier na inilatag ng China sa entrada ng Scarborough Shoal. Ayon sa PCG, napinsala ang railing at canopy ng kanilang barko dahil sa water cannon. Patunay raw ito sa patuloy na pangaharas ng CCG sa mga barko ng Pilipinas sa pamamagitan ng water cannon. Nangyari ang panibagong pag-atake ng China sa gitna ng balikatan exercises ng Pilipinas at Amerika kasama rin ng France. Bukod sa mga barkong nakita sa gitna ng balikatan exercises, una na ring namataan ang isang Chinese research ship noong Lunes sa Catanduanes. Ayon sa Philippine Navy, bukod dyan ay tatlo pang Chinese research vessels ang namataan sa Ayungin Shoal. Sa kabila ng mga yan, muling binalaan ng China ang Pilipinas na tigilan ang anilay provocation sa West Philippine Sea. Sinabi rin ng Beijing na hindi dapat manghimasok sa teritoryo nila nang hindi raw nagpapaalam sa kanila. Nauna nang iginiit ng Administrasyong Marcos na hindi natin kailangang magpaalam sa sarili nating teritoryo. Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News 5.
Dahil nga Labor Day, may pa-job fair ang DOLE para sa mga kapatid nating naghahanap ng trabaho. Sa mga gustong mag-apply, merong mahigit 9,000 trabaho ang nag-aantay sa inyo. Live mula sa Quezon City, nasa frontline ng balitang yan si Laila Pangilinan. Laila, marami na bang nag-a-apply dyan?
Handa na ba ang resume ng lahat? Nako, grabe dito sa Quezon City kasi sinimula na po ngayong araw, Labor Day, ang month-long job fair hunt. Nako, saya-saya rito. Ang dami-daming tao, Jester.
Okay. Muli, maraming nag-aabang na trabaho sa job fair na sinasagawa ngayong Mayo 1, Labor Day. Maraming salamat sa ulat na yan, Laila Pangilinan.
Tikom muna ang bibig ng aktres na si Sunshine Cruz tungkol sa kanyang love life. Matapos daw ang kanyang very public relationship sa ex na si Maki Mathay, mas gusto niya na lang daw sarilihin ang estado ng kanyang puso. Kamakailan lang nalilink si Sunshine sa ilang high-profile personalities. Pero nang tanungin kung may dinedate ngayon si Sunshine, sagot niya, ayaw niya raw itong pag-usapan. Nagfo-focus lang daw siya sa mga kaibigan at trabaho ngayon.
Tunay ngang TaylorSwift is the one to beat. Binasag kasi niya ang sarili niyang record sa Billboard charts. Sinakop ni Taylor ang top 14 spots sa Billboard Top 100 chart ngayong linggo. Pasok dyan ang mga kanta mula sa kanyang latest album na The Tortured Poets Department. Nalagpasan ni Taylor ang record niya noong 2022 kung saan sinakop niya ang top 10 spots kasunod ng paglabas ng kanyang album na Midnights. Si Taylor ang kauna-unahang artist na nakapuno sa top 10 spots ng naturang chart sa loob ng isang linggo. Sa ngayon, nangunguna sa chart ang lead single niyang Fortnight featuring Post Malone. Pasok din ang fan favorites gaya ng Down Bad at Guilty as Sin.